Welcome back po sa ating channel mga kaibigan. Meron po tayong tanggap ngayon isang Panasonic na thirty-two inches. Ang kanyang model po ay T H thirty-two A four hundred X. Susubukan natin kung ano yung problema niya. Isasalpak ko na, no? Ayan. Ah. Makikita natin yung light indicator niya ay nag, ah, yellow green. Tapos dapat sana mga kaibigan meron na siyang display dito. Wala. Wala talaga siyang display dito. Yun siguro yung sira niya, no? Kahit ganyan na natin, walang indicator na may ilaw. So patay ang backlight nito. Susuriin natin, no, mga kaibigan, kung backlight ba or backlight driver. Okay, bubuksan ko lang muna. Ganito na po yung loob niya, no, mga kaibigan. Ito yung main board niya. Uh, three in one na board. Hybrid na ito, no. Uh, ibig sabihin, nandito na rin yung main board. At dito banda power supply section. Dito naman yung backlight driver niya. Ang problema ay hindi umiilaw. So, baka pwede ring backlight driver, pwede ring, uh, backlight mismo. Hindi na tayo maghihinala dito sa kanyang power supply dahil nakikita naman natin yun na nag-on. Kita natin yung yellow-green kanina. So, isalpak ko lang muna. Ayan, salpak na. Saka, yun, no, makikita natin yung ilaw dito, no, mga kaibigan, no. Yung yellow green, yung yellow green niya, yan, makikita natin yan. So, palatandaan, nag-on na yung unit. Ngayon, susukatin ko yung backlight driver niya kung meron ba siyang, uh, voltahe. Ayan, susukatin natin. Ah, meron, no? May mga kaibigan, meron siya. Merong supply. Ayan, oh. Merong supply yung ano, yung backlight driver natin. Ayan. Merong supply, ayan. So, ang bubunutin ko lang muna, no? Ang susunod natin na titestingan itong backlight niya. Ayan. Dito na yung backlight niya, no, mga kaibigan. So, makikita naman siguro. Ayan. Testira natin kung, uh, kung okay pa ba yung backlight. Testira natin kung okay pa ba yung backlight, no? Ayan.
Gamit itong ating super lead tester. Ayan, mga kaibigan. Ayan. Okay, salpak ko na, no? Ayan, pack. Makikita natin na meron dito. Tapos, susukatin na natin yung kanyang uh, backlight. Ayan. Yan, nasa thirty-four, pero makikita ko dito sa bandang butas niya, no, na pwedeng makasilip tayo sa kanyang backlight. Uh, hindi naman umilaw. Pero nagre-reading siya ng thirty-five to thirty-four or hanggang forty-one. So nag-fluctuate siya yung um, backlight. Ayun, panigurado, no, backlight problem na ito. Bubuksan na lang natin para masuri natin kung uh, ano yung kalagayan kaya. Bubuksan muna natin para makita natin ang kanyang mga backlight. So, meron siyang backlight na one, two, three, four, five, six, seven, seven times three, seven, fourteen, twenty-one. twenty-one backlights. So, titestiran natin ito ngayon. Ayun na mga kaibigan, magtitesting na tayo sa kanyang mga backlight. Kung titingnan natin yung mga backlight niya, no, mga kaibigan, ay napakalinis pa. Uh, parang walang palatandaan na uh, siya ay napupundi. Pero hindi tayo magbabase sa kanyang physical appearance, no? Kasi mapaglin lang ang physical appearance. Merong makikita natin maganda, pero pangit naman pala yung ugali.
Paano masabi?
Yeah. Hugot lang yan, no, mga kaibigan. Dito tayo muna sa ating pagtesting sa ating backlight. Dito tayo sa isang strip na merong one, two, three, four, five, six, seven. Okay. Tutok natin dito. Ayan. Ayun, nakikita natin umilaw lahat. Ay, hindi pala. Meron pala isang ano, pundi. Okay, meron isang pundi. Pero nag-ano lang yan siya, short, shorted kasi umilaw eh. Okay, dito tayo sa kabila din. Ayan. Ayan. Merong dalawang hindi umilaw. Dito. Ayan ay short din, no? Shorted din kasi umilaw yung natitirang uh, lima eh. Dito tayo sa pangatlong strip.
Ayan. Oy. Wala. Walang reading. Ayan, walang reading, no, mga kaibigan. So, merong uh, nag-o-open dyan ng mga uh, lights natin. Yung mga L E D natin na mga lights. So, ang gagawin ko nito, papalitan na lang lahat. Kasi, ang iba dyan ay pundi na eh. Ang iba, okay pa. Pero, palatandaan na kasi yon na yung iba ay bibigay din pala, no, sa katagalan. Dahil yung napupundi dyan ay uh, queue na yan eh, na malapit nang mapupundi yung iba. Kasi yung katabi niya na pareha naman silang oras na nilagay, panahon, pareho naman silang panahon na sa paglagay niyan, napupundi na nga eh. Eh, siya malapit na rin mapupundi. Meron din siyang limit kung ilang hours yung pag uh, iilaw niya. Kaya maghanap lang ako, no, mga kaibigan, ng pamalit dyan. Papalitan natin yan lahat para iwas tayo sa back job. Mga kaibigan, meron na tayong nahanap na kaparehas sa kanyang backlight. Ngayon, titestiran lang natin kasi sikanhan din ito. Ayun, umilaw, nineteen volts. Kabilang strip. Ayan, umilaw din lahat. nineteen volts. Ito. Ayan, umilaw. Nasa nineteen point two volts. Okay na to mga kaibigan, ipapalit ko lang.
Yun na yun, no, mga kaibigan, naikabit na natin ang konektor ng kanyang backlight na kinabit natin kanina. At ganun din ang kanyang signal, H D M I, at ganun din ang kanyang power cord or flat cord. Ngayon ito na yung, uh, final testing na natin. Isasalpak ko na yung, uh, plug niya sa outlet. Pag, uh, titingnan natin, no? Okay, lights, uh, indicator goes on and, uh, may, tingnan natin kung may display ba. Oh, yun, merong display, no, mga kaibigan, no? Ang linaw pala ng display nito. So sayang lang din kung naitabi lang to na hindi napapaayos, uh, dahil lang sa backlight. So mas maganda na naayos natin para magagamit natin to ulit. Ang T V pala nito ay galing pala to sa monitor. Nagmo-monitor pala ito ng sa C C T V footage. Tapos ang, ah, trabaho niya nito ay twenty-four hours sa isang araw, no? So continuous yung ano niya kasi may nagmo-motor di-, eh, monitor din. Kaya prone talaga siya sa pundi itong mga ilaw kasi, ah, twenty-four hours siyang ginagamit eh sa isang araw eh, at yan, sunod-sunod, walang patayan. Siguro mamatay lang kung brown out. Pero meron din si-, siya palang itong ano, ah, U P S para hindi siya mamatay. So continuous talaga siya. So yun lang, no, mga kaibigan, na ibahagi natin kung paano mag-trace sa backlight kung ito ba siya ay sira. So ang tips din natin na maibibigay sa mga baguhan, kung tayo po ay magpapalit ng mga backlight, ay siguraduhin po natin na mapalitan lahat. Hindi yung kung ano lang yung pundi doon, yung lang papalitan natin, hindi yun kasi prone din yun sa back job. At kung, ah, magbabaklas na naman tayo, ang hirap pa naman, ah, babaklasin yung panel, no? Baka masagi pa natin at mabasag, so makabayad pa tayo sa may-ari. Kaya yun lang, no, mga kaibigan. Paki-subscribe na lang po sa ating channel at maraming salamat. Ingat!